Kamusta mga kaibigan? Welcome to my channel. Sa video na ito, pag-usapan natin ang park light and tail light system ng sasakyan.
Ang lahat na impormasyon at paliwanag na ibabahagi ko ay batay sa aking pananaliksik at pag-aaral ng mga electrical diagram ng automotive system.
Layunin ng content na ito na magbahagi ng kaalaman at magbigay ng dagdag impormasyon para maintindihan ninyo kung paano gumagana ang park light and tail light system. Ito ay para sa informative purpose lamang.
Disclaimer, mangyaring basahin ang impormasyon na ipinapakita sa screen.
Ang park light and tail light system ay binubuo ng iba't ibang electrical component gaya ng battery, fuse, switch, relay at mga bulb na magkakaugnay upang magbigay ng ilaw sa sasakyan.
Sa unahan makikita ang headlamp housing.
Sa likuran naman naroon ang tail lamp housing o rear combination lamp. Para sa front light may dalawang park light bulb, left and right side. Sa tail light sa likuran may dalawang tail light bulb, left and right side. Battery, ito ang pangunahing pinagmulan ng twelve volt supply ng kuryente sa sasakyan para sa lahat ng electrical system tulad ng
Park and tail light system,
fuse ten amperes protection. Ito ang circuit kapag nagkaroon ng short circuit o overcurrent para proteksyonan para hindi masira.
Park and tail light.
Relay, ito ang nagsisilbing electrical switch na ginagamit para kontrolin ang daloy ng kuryente papunta sa park and tail light bulb and plate light bulb. Combination switch na ito ay ginagamit ng negative switching. Ibig sabihin, kapag gin-on ang switch, mag-close contact at mag-connect sa circuit papunta sa ground. Sa ganitong paraan, magiging kumpleto ang electrical path na magbigay daan para gumana ang kaukulang component. Ang exploded view na ito ay nagpapakita ng mga terminal at contact point na makikita sa loob ng combination switch. Ang contact point ay nag-close open. Dito sa terminal, dito nakakonect papunta sa ground at dito rin nakakonect papunta sa relay. Punta naman tayo sa koneksyon. Magsimula tayo sa battery. Ang negative terminal ay nakakabit sa chassis ng sasakyan bilang ground connection. Dito sa positive terminal ng battery, nakakonect ang main fuse tulad ng fifty amperes, eighty amperes, one hundred amperes at depende sa sasakyan ng model kung anong mga main fuse ang nakakabit dito. Mula sa main fuse, ang positive line nakakonect sa ten amperes fuse.
Mula sa fuse, ang linya ay papunta sa terminal thirty ng relay.
At mula sa joint connection ay nakakonect rin ito sa terminal eighty-six ng relay. Sa terminal eighty-seven ng relay, ang positive supply ay dumadaloy papunta sa dalawang park light bulb left and right side.
at sa dalawang tail light bulb, left and right side.
Ang bawat bulb ay may ground connection sa chassis kaya nakumpleto ang circuit.
Samantala, ang terminal eighty-five ng relay, ang negative connection papunta sa combination switch at ang ground nakakonect sa chassis ng sasakyan.
Ito naman ang plate light bulb nakakonect sa tail light connection.
Ipakita natin kung paano gumagana ang park light and tail light plate light bulb gamit ang mga bahagi nito upang maunawaan ninyo ayon sa diagram at kung paano ito mag-operate sa pamagitan ng mga bahagi ng park and tail light system. Kapag in-on ang combination switch, nag-close contact ang terminal, na kumpleto ang circuit papunta sa ground. Nagbibigay ito ng negative connection papunta sa terminal eighty-five ng relay. Dahil dito nag-energize ang coil sa pamagitan ng terminal eighty-five at eighty-six. Kaya nag-close contact mula sa terminal thirty papunta sa terminal eighty-seven.
Sa puntong ito,
dumadaloy ang positive current mula sa battery, dumadaan sa main fuse at ten amperes fuse papunta sa terminal thirty ng relay at lalabas sa terminal eighty-seven. Papunta sa mga bulb and tail light bulb and plate light bulb. Dahil ang bawat bulb ay may ground connection, na kumpleto ang buong circuit at umiilaw ang mga bulbs. Ganito gumagana ang park light and tail light system mula sa switch hanggang sa pag-ilaw ng mga bulb. Kapag in-on and off ang switch, ang lights ay mag-off and on din. Ngayon malinaw kung paano gumagana ang park light and tail light system. Mula sa battery ang source of power, fuse, combination switch, relay, hanggang sa pagdaloy ng kuryente papunta sa bulb para umilaw. Sa pamagitan ng maayos na koneksyon ng bawat bahagi, nagkaroon ng tamang operation upang magbigay ilaw sa sasakyan. At dito nagtapos ang ating paliwanag tungkol sa park light and tail light system. Sana ay nakatulong ito para maunawaan ninyo ang daloy ng kuryente at koneksyon ng mga bahagi ng circuit. Maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang content. Hanggang sa susunod.